Apostol. Si Santiago Mayor Apostol, inaapod na mayor nganing matawan nin duon ang saiyang pagkakaiba asin pagkamatuas sa pang apostol na Santiago man ang ngaran. Siya tugang ni Juan Evangelista, aki nina Salome asin Zebedeo, mga parasira duman sa Betsaida nin Galilea.
Iyo si San Judas Tadeo Apostol. Pinapasalamatan ang Bundal and De Leon family sa pag-ataman kan paso ni San Judas Tadeo Apostol. Si San Judas Tadeo saro man sa dose apostoles ni Jesus. Susog sa tradisyon, siya nagbalangibog kang marahay na bareta sa Judea, Samaria, Edomia, Syria, Mesopotamia, asin Libya. Nagdusay siya ning buhay bilang martir ni Kristo sa Beirut, kan taon sesenta y singko. Minidbid siyang patron ning mga tawong nasa makuring kadipisilan, asin haros wara ng paglaom. Susog sa tradisyon, siya ang huri ng santo na inaapodan asin hinahagadan nin tabang dahil sa saiyang ngaran na kapareho ni Judas Iscariote na nagpasaluib kay Jesus.
Pinapasalamatan ang Diaz family sa pag-ataman kan paso kan huring pamanggi. Bago si Jesus nagpoon kan sa iyang pasyon, binuot niya na makahampang ang sa iyang dose apostoles. Sa huring pamanggi, tinugdas ni Jesus ang mga sakramento kan Eukaristiya asin pagpadi. Siya mismo ang nagsabi, "Giboha nindo ini sa pagrumdom sa sako." Sa lambang pagselebrar niyato kan Eukaristiya, satong ginigurumdom ang sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat.
Sa tatamnan kan Getsemane. Pinapasalamatan ang Conde family sa pag-ataman kan paso kan pamibi sa tatamnan kan Getsemane. Pakatapos kan huring pamanggi, nagpasiring si Jesus sa hardin kan Getsemane, tanganing magpangadyi. Mantang yaon duman, bako sanang nahiling niya ang mga kasakitan na sa iyang titiuson, kundi siya ining namatean. Kaya ginanot siya ning dugo. Ang kalis na kapot kan anghel, simbolo kan dakulang pagsakit sa saiyang aagihan. Sa oras na ito, namibi siya.
Ama ko, kun buot mo irayo mo sakuya an kalis na ini. Alagad, bakong an kabutan ko, kundi ang kabutan mo an kukuyogon ko.
Iyo si Jesus sa hampangan kang Sanhedrin. Pinapasalamatan ang Camilo family sa pagataman kang paso. Pinaglaladawan kang pasong ini si Jesus kang siya dinara sa harong kang halangkaw na padi. Duman nagtiripon ang gabos na mga puon na padi, ang mga kamagurangan asin mga paratukdo kang katulungan. Sinda naghanap ning sumbong tumang kay Jesus, tanganing ipagadan siya. Alagad mayo sindang nakua. Dakul na saksi ang nagtaram tanganing ipagadan siya. Alagad mayo sindang nakua. Nagtindog ang alangkaw na padi dangang hinapot si Jesus. Mayo kaning ikakasimbag. Ano ining mga sumbong ninda tumang sa imo? Alagad dai sana naggirong si Jesus ni nagsimbag. Hinapot giraray siya kang
Iyo ang paghampak kay Jesus. Pinapasalamatan ang Paite family sa pag-ataman kan paso. Sosog sa pagpaotob kaito kang Imperyo Romano sa mga lugar na sakop ninda, ang sarong sentensyadong ipapagadan sa krus, hinahampak nguna bago ipako sa krus. Ini man ang ginibo ninda kay Jesus. Kaya, pakatapos na si Jesus dakopon asin darahon sa retoryo, siya ipinahampak ni Pilato sa mga soldados bilang pagpasupog sa sarong sentensyado asin pagpaluya kan saiyang hawak.
Humildad y de la Pasensya. Pinapasalamatan ang Calia family sa pag-ataman kan paso ni Senyor Humildad y de la Pasensya. Pinaglaladawan kan imahen na ini ang satong Kagurangnan na si Jesus na dai nawaran nin pasensya sa tahaw kan mga pag-ulog-ulog, paghampak, pagsampal, pagpukpok asin manlain-lain pa na pasakit na inagihan niya sa kamot nin mga soldados.
Gabos sa iyang mapakumbabang tinios, asin inako, susog sa kabotan kan Dios Ama, siring sa propesiya ni Propeta Isaías, manungod sa nagsasakit na sulugoon nin Dios. Ini dakulang halimbawa nin pagdusay nin buhay, ngani sanang mamuklat an gabos na mas dakula an pagkaherak nin Dios kaysa kasalan nin tawo. Lugod ang ginibong ini kan Kagurangnan, magdara sato sa pagtalubo sa pagpasensya sa satong kapwa.
Ang masunod na paso, iyo ang Ecce Homo. Pinapasalamatan si Mila Dasigan King and Family sa pagataman kang paso kang Ecce Homo. Ang Ecce Homo mga tataramon sa Latin na ang buot sabihon, uya ang tawo. Iyo ini ang mga tataramon ni Pilato kan nagpresentar siya si Jesus sa mga tawo pakatapos na siya hampakon asin koronahan nin tuno. Kaya ipinaglaladawan kang imahen na ini si Jesus kan siya iniluwas sa atuban kang katawohan, mantang nakokoronahan nin tuno, asin nagugubingan nin purpura, asin mga presentar sa iya. Si Pilato nagsabi, Ecce Homo. Sa kamugtakan na ini ni Jesus, inako niya ang gabos na mga pinaglanghad sa iya sa atuban kang katawohan. Minsan ngani nagkapirang beses sinabi ni Pilato na dai siyang nakuang sala kay Jesus. Siya buot ipagadan kang mga tao. Dai siya ning reklamo, minsan siya pinag-abuso. Nagtugot siya na magtios para sa karahayan kang gabos.
Padre Jesus Nazareno. Pinapasalamatan ang Barangay Tuliw and Boras family sa pag-ataman kan paso ni Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ang Jesus Nazareno naglaladawan kan satuyang Kagurangnan ni Jesus mantang siya nagpapaasan kan krus. Sa Pilipinas, dakula ang debosyon sa itom na Nazareno sa Quiapo. Siya ang Diyos na nakikisumaro sa mga inaagihan na pagsakit kan mga nagtutubod sa iya. Siya man ang nagsabi na, "An siisay man na buot maging disipulo ko, kaipuhan magsayuma sa sadiri, magpasan kan sa iyang krus aroaldaw, asin sumunod sa sako."
Padungkal ni Jesus. Pinapasalamatan si Medalya Buban Dima, Dimaano and Family sa pag-ataman kan paso. Ang pasong ini naglaladawan kan enot na pagkapadungkal ni Jesus mantang nagpapasan kan krus. Huli kan gabat kan krus asin kan kadakol na mga pagsakit sa iya. Si Jesus nagluya siring sa sarong tawo. Dai siya nin turog, pinaghampak, kinoronahan nin tunok, asin daing nagtao sa iya nin pagkaon o inumon. Sa init kin aldaw siya napadungkal, alagad nagpilit na magbangon, asin inipadagos ang pagpasan kan krus.
Paso, iyo ang pagpasan kan krus. Pinapasalamatan ang Camo family sa pagataman kang paso. Ang ladawan kang pagpasan kang krus, naglaladawan kang satuyang Kagurangnan na Jesus, mantang siya nagpapasan kang krus. Siya ang Diyos na nakikisumaro sa mga inagihan na pagsakit kang mga nagtutubod sa iya. Siya man ang nagsabi na, ang siisay man na buot maging disipulo ko, kaipuhan magsayuma sa sadiri, magpasan kang sa iyang krus sa aroaldaw, asin sumunod sa sako.
Ika man di mabakal.
Ito ang pagtabang ni Simon Cireneo kay Jesus sa pagpaasan kan krus. Pinapasalamatan si Edward Alcala and family sa pag-ataman kan paso. Sosog sa Ebanghelyo ni San Marcos, kan si Jesus nagpapasan kan krus pasiring sa Kalbaryo, nasa bata ninda si Simon na taga Cirene, ama ni Alejandro asin Rufo, napapuli hali sa uma. Huli sa pagkapadungkal ni Jesus, pinirit ninda si Simon na magtabang sa pagpaasan kan krus. Ini ang pinaglaladawan kan pasong ini. Sabi ni San Pablo, kung kaiba kita sa kasakitan ni Kristo, makakaiba man kita sa saiyang kamurawayan. Siring ki Simon Cireneo, maging bukas man lugod kita sa pagtabang ki Kristo.
Pinapasalamatan ang Bufete family sa pag-ataman kan paso ni Santa Veronica.
Ang istorya ni Santa Veronica, sarong babae na taga Jerusalem, asin disipulo ni Jesus. Dai nakasurat sa Biblia, alagad suanoy na tradisyon kan simbahan. Ini ang ikaanom na istasyon sa lumang Via Crucis. Kan masabatan niya si Jesus na nagpaasan nin krus, asin nagbubulos ang dugo sa pandok. Inabot siya nin dakulang kamundoan asin pagkaherak. Pinahida niya ang sa kan sa iyang panyo o talukbong ang pandok ni Jesus asin tulos duman sa te- telang ito nakatala ang mismong lalawgon kan Kagurangnan.
Ang masunod na paso, iyo ang Birhen de las Angustias. Pinapasalamatan ang Bundal and de Leon family sa pag-ataman kang paso ni Birhen de las Angustias. Ipinaglaladawan kang pasong ini si Birhen Maria na nasa makuring kamundoan duman sa pamitisan kang krus, huli sa makuring pagsakit asin pagkagadan kang saiyang namomotan na aki. Sa tahaw ning mga makuring pagtangis sa buhay, maray na girumduman tanganing magtao sato nin paglaom ang itikdo ni Jesus sa sermon sa bulod kang saiyang nagsabi, "Paladan ang mga nagmumundo, huli ta siya rarangahon."
La Pieta. Pinapasalamatan si Rufino Chavenia and family sa pag-ataman kan paso kan La Pieta. An imahen na inaapod Angustia o Pieta, naglaladawan kan bangkay ni Jesus pakatanggal sa krus, asin hinulid sa mga takyag kan saiyang nagtatangis na ina, si Virgen Maria. Kinugos siya kan saiyang ina na labi-labi ang tinios na kamundoan, huli sa sakit na inaagihan kan saiyang namomotan na aki. Ang ladawan kan nagtatangis na Virgen Maria, ladawan nin sarong inang namomoot sa saiyang aki.
Ang masunod na paso iyong kamunduan sa pamitisan kan krus. Pinapasalamatan si Edgar Berzosa and family sa pag-ataman kan paso. Sosog sa tradisyon kan satong pag-istasyon, nasabatan ni Jesus si Maria na sa iyang ina mantang nagpapansyan siya kan krus pasiring sa Kalbaryo. Iyo ini ang ikaapat na istasyon sa pag-istasyon kan krus, asin iyo man ini ang pinaglaladawan kan pasong ini. Digdi na utob ang sinabi ni Maria kan propetang si Simeon sa pre- presentasyon sa templo kan umboy pa si Jesus nan kamundoan malagpas sa sa iyang puso siring sa espada. Nin huli pinakarani sa puso ni Jesus ang sa iyang ina. Nagsakit man nin dak- dakulang pagtios asin kagabatan nin puso. Igwa kita nin ina sa persona ni Maria na nag-agi man sa eksperyensya nin pagsakit. Kaya makakalaom kita sa saiyang pag-ampon asin pagdara kan satong mga pamibi sa mahal na Diyos.
Si Santa Susana de Galilea. Pinapasalamatan ang Barangay Bagong Bayan sa pagataman kang paso ni Santa Susana de Galilea. Si Susana saro sa mga babayi na nagsasabi sa Lucas, Kapitulo otso, versikulo uno hanggang tres, bilang sarong babae na binulong asin kinalingkas ni Kristo sa marumpot na espiritu. Siya naging parasunod ni Kristo asin nagtabang sa mga nangangaipo ni Jesus asin kang sa iyang mga disipulos.
Iyo si Santa Juana de Cuza. Pinapasalamatan si Joan Luyon and family sa pag-ataman kan paso ni Santa Juana de Cuza. Sosog ki San Lucas, siya saro sa mga babaeng binulong ni Jesus sa mga marumpot na espiritu asin mga kahilangan. Kaya poon kaidto, nagina siyang taga-suporta ni Kristo sa saiyang paglakbay, kaiba ang mga apostoles. Agom siya ni Cuza, na tagapamahala kan harong ni Herodes Antipas, hade kan Galilea. Giraray susog ki San Lucas, kaiba siya ni Maria Magdalena asin Maria Cleofas na nagduman amay na aga sa lulubngan ni Jesus, alagad nakasabat nin duwang anghel na nagbareta kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Kaya kaiba man siya na nagbareta kaini sa iba pang mga disipulos.
Na paso iyo si Santa Maria de Betania. Pinapasalamatan ang Sea family sa pagataman kan paso ni Santa Maria de Betania. Siya tugang ni Marta asin Lazaro na mga taga-Betania. Sosog ki San Lucas, kan nagbisita sa saindang harong, si Jesus. Siya itong nagtukaw sa pamitisan kan Kagurangnan. Siya man ang babaeng nagbubo nin pahamot sa mga bitis kan Kagurangnan. Dangan pinahidan niya an kan sa iyang buhok.
Ang masunod na paso iyo si Santa Marta kan Betania. Pinapasalamatan si Ana Licineta and family sa pagataman kang paso ni Santa Marta kan Betania. Susog si ki San Lucas, siya asin ang saiyang tugang na si Maria pinagbisita ni Jesus sa saindang harong, asin siya ang naglingkod kay Jesus, mantang ang saiyang tugang nakatukaw sa pamitikan kang Kagurangnan. Susog ki San Juan sa istorya kang pagkabuhay kan saindang tugang na si Lazaro, nagtao siya ning malinaw na kumpisyon ning pagtubod. Minatubod ako na ika ang Kristo, an Aki kan Diyos na pinaghahalat na madigdi sa kinaban.
Pinapasalamatan ang Kitasol family sa pag-ataman kan paso ni Santa Maria Salome. Si Santa Salome, saro sa mga babaeng disipulos ni Jesus na nagsunod asin naglingkod sa iya poon pa sa Galilea. Susog ki San Marcos, kaiba siya sa mga babaeng yaon sa Golgota, kan pinako asin nagadan si Jesus. Susog sa tradisyon, siya ang agom ni Zebedeo asin ina kan mga apostoles na Santo Santiago asin San Juan Evangelista. Giraray susog ki San Marcos, kaiba siya ni Maria Magdalena asin Maria na ina ni Santiago Menor na enot na binaritaan kan sarong anghel na si Jesus na buhay na liwat, kan sinda nagpasiring sa lulubngan na may darang pahamot kan aldaw pagkatapos kan Sabat. Sinugo man sinda kan anghel na sabihan ang mga disipulos, orog na si Pedro, kaining bareta asin na magduman sinda sa Galilea, ta naghahalat na duman si Jesus tanganing mahiling ninda.
Ang masunod na paso iyo si Santa Maria Jacobe. Pinapasalamatan si Emmanuel Bufete and family sa pagataman kan paso ni Santa Maria Jacobe. Susog sa tradisyon, tinutupodan na siya tugang o haraning pinsan ni Santa Maria Virgen. Agom siya ni Alfeo o Cleophas, asin ina ni Apostol Santiago Minor. Susog ki San Juan, kaiba siya ni Virgen Maria asin Maria Magdalena sa pamitisan kan krus. Kaiba man siya ni Maria Magdalena asin iba pang mga babae na buot kuta magbisita kay Jesus. Kan amay na aga, pakatapos kan Sabat. Alagad nakasabat nakasabat nin anghel na nagbareta sa inda kan pagkabuhay liwat ni Jesus. Dangan kaiba siya sa mga babae na nagbareta kaini sa iba pang mga disipulos.
Maria Magdalena, pinapasalamatan ang Peña and Ronzano family sa pagataman kang paso ni Santa Maria Magdalena. Inaapod siyang Magdalena, nin huli ta siya taga Magdala sa Galilea. Saro siya sa mga babaeng disipulos ni Jesus asin taga-suporta niya. Binulong siya ni Jesus sa mga kahilangan asin marumpot na espiritu. Pitong demonyo ang pinahali sa iya. Saksi siya kang pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Asin sa Ebanghelyo ni San Juan, siya ang enot na pinahilingan ni Jesus kang siya nabuhay liwat asin sinugo na magpabareta kaini sa mga disipulos.
"Babae, uya an saimong aki. Aki, uya an saimong ina." Naglawig an saiyang buhay sa kinaban asin, sosog sa tradisyon, sinurat niya an ikapat na ebanghelyo, sarong surat, asin an libro nin Kapahayagan. Kaya inaapod man siyang Juan Evangelista.
An masunod na paso, iyo an Santo Entierro. Pinapasalamatan ang Delfin family sa pag-ataman kan paso kan Santo Entierro. Ini an imahe kan bangkay kan satong paratubos na si Jesucristo. Ang prosesyon kan Santo Entierro sa Biyernes Santo, iyo ang pagrumdom kan pagdapit kan bangkay ni Jesus, pasiring sa lubngan. Sa Santa Misa, ipinapahayag niyato ang misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, Kagurangnan, ipinapamareta niyamo. Ang pagkabuhay liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong.